Nagsisimula ang kwento sa paglapit ni Bruce Lee kay Ip Man at hiniling na turuan siya. Nagdududa si Ip Man at tinanong kung bakit niya dapat turuan si Bruce. Bilang tugon, buong kumpiyansa nitong sinabi na dahil iyon sa kanyang bilis. Upang subukin siya, naghagis si Ip Man ng ilang sigarilyo kay Bruce na mabilis niyang sinipa ang mga ito. Mas pinalala pa ni Ip Man ang hamon sa pamamagitan ng paghagis ng isang basong tubig para sipain ni Bruce at nagawa niya ito ng walang kahirap-hirap. Nang hindi nagsasalita, naglakad si Ip Man papunta sa pinto, binuksan ito at hinayaan si Bruce na umalis. Sa eskwelahan, nagkaroon ng komprontasyon sa pagitan nina King at Fong at kinailangan silang awatin ng isang babae. Tinawag ang kanilang mga magulang upang sunduin sila. Tinanong ni Wing Xing, asawa ni Ip Man, ang guro tungkol sa nangyari at nalaman niyang nag-ugat ang alitan sa pagtatalo kung aling estilo ng pakikipaglaban ang mas magaling. Dumating si Ip Man at humingi ng paumanhin dahil nahuli siya habang ang ama ni Fong ay abala pa rin sa trabaho. Bilang pagkakasundo, inimbitahan nila si Fong na sumama sa kanila sa hapunan. Paglaon, dumating ang ama ni Fong na si Tin upang sunduin siya at humingi ng paumanhin sa nangyari. Kinabukasan, habang hinihintay ni Tinchi ang kanyang anak na si Ching mula sa eskwelahan, nakasalubong niya si Ip Man at hiniling na mag-sparring sila. Sumagot si Ip Man na makikipag-spar siya sa tamang panahon. Pagkatapos masundo si Ching, nakasalubong ni Ip Man ang isang grupo ng mga siga na pumapasok sa opisina ng prinsipal. Ang grupong ito, pinamumunuan ni Making Sang, ay nagdulot ng takot at tinangkang pilitin ang prinsipal na ibenta sa kanila ang lupa. Nang tumanggi ang prinsipal ay inuntog ni Sang ang kanyang ulo sa mesa at pinukpok ang kamay nito. Nakialam si Ip Man at mabilis na pinabagsak ang isa sa mga siga at tumawag ng pulis. Gayunpaman, tinutukan ng mga siga ang isang guro bilang hostage upang makatakas. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, napilitan si Ip Man na palayain sila. Kinagabihan, nagbantay sina Ip Man at ang kanyang mga alagad sa eskwelahan sa paniniwalang babalik ang mga siga. Nang magsimula silang maniwalang ligtas na, sapilitang binasag ng mga siga ang kandado at sumalakay sa campus habang armado ng gasolina at mga pamalo. Dahil mas marami sila, nahirapan ang mga tagapagtanggol na pigilan ang mga ito hanggang sa makarating sila sa silid-aralan at magsimula ng sunog. Napansin ito ni Ip Man, mabilis na kumilos at hinabol ang mga salarin.
走开！
Umatras ang mga siga sa takot, hindi kayang sabayan ang pinagsamang lakas ni Ip Man at Tin Chi. Bagaman tumanggap ng papuri si Ip Man at ang kanyang mga alagad para sa kanilang katapangan, hindi naman nabigyang pansin ang naging ambag ni Tin Chi. Kinabukasan, nalaman ng dating master ni King Sang ang partisipasyon nito sa pagsunog ng paaralan at dala ng galit, hinarap niya si King Sang sa pantalan. Ipinahayag ng master ang kanyang matinding pagkadismaya dahil ginamit ni King Sang ang kanyang kakayahan sa martial arts para sa masasamang layunin. Kahit wala na sa kanyang pangangalaga si King Sang, ang kahihiyang na idulot nito ay nakadungis sa kanilang imahe. Dumating si King Sang kasama ang kanyang mga tauhan, kaya hinimok siya ng master na tigilan ang kanyang kaartehan at talikuran ang plano niya tungkol sa paaralan. Sinabi niya na ang mga sinasabing kaalyado ni King Sang ay pawang mga bayaran lamang. Galit na galit si King Sang, ngunit pinigil ang sarili dahil sa paggalang sa dating master. Gayunpaman, sinampal siya ng master sa harap ng kanyang mga tauhan. Dahil sa matinding kahihiyan, tinangka ni King Sang na gumanti gamit ang kutsilyo, ngunit nasalo ni Ip Man ang atake. Habang tumitindi ang tensyon, nagbigay sinyas ang isa sa mga tauhan ni King Sang upang humingi ng backup at nagsidatingan ang sangkatutak na backup. Sa kabutihang palad, agad na dumating ang mga pulis upang awatin ang kaguluhan. Kinagabihan, lumaban si Tin Chi sa isang ilegal na laban sa isang underground club kung saan madali niyang tinalo ang kalaban. Pagkatapos ng panalong iyon, lumapit si King Sang kay Tin Chi at inalok siya ng pera kapalit ng pagharap sa kanyang dating master. Tumanggi si Tin Chi, ngunit sinabi ni Sang na hindi na siya pwedeng lumaban hanggat hindi tinatanggap ang alok. Matapos pag-isipan, napilitan si Tin Chi na tanggapin ang pera. Kinabukasan, nakadisguise gamit ang maskara, pumasok siya sa tindahan ng payong ng dating master ni Sang. Habang papaalis na si Ip Man, tinanong siya ng kanyang asawa kung uuwi ba siya para sa hapunan, ipinapakita ang pag-aalala niya para sa kanya. Tiniyak naman ni Ip Man na maaga siyang babalik at tinanong kung ayos lang ba ang lahat. Sasabihin na sana ng kanyang asawa ang pangamba, ngunit naputol ito nang tumunog ang telepono na agad namang sinagot ni Ip Man. Samantala, pinipigil ng asawa ni Ip Man ang sarili na sabihin ang posibilidad na mayroon siyang cancer. Sa kabilang linya, tumawag ang ospital upang ipaalam kay Ip Man ang malubhang pinsala ng master at ang kagustuhan nitong makipagkita. Subalit si Sang lamang pala ang may pakana ng tawag sa tulong ng nurse.
Habang abala si Ip Man sa ospital, sinamantala ni Sang at ng kanyang grupo ang pagkakataon upang pasukin ang paaralan at dukutin ang ilang bata. Kahit sinubukan ng isa sa mga disipulo na makialam ay wala siyang nagawa. Nagbigay si Sang ng ultimatum. Dalhin ang prinsipal sa pantalan, kung hindi ay ibebenta nila ang mga bata bilang alipin. Pagbalik ni Ip Man sa paaralan, nalaman niyang hindi lamang ang anak niya ang nadukot, kundi pati ang anak ni Tin Chi. Galit na galit na sumugod si Ip Man sa pantalan na may hawak na kawayan. Hiningi niyang pakawalan ni Sang ang mga bata at iginiit na wala silang kasalanan sa nangyayari. Hawak-hawak ni Sang ang anak ni Ip Man at pinilit siyang bitawan ang kawayan. Tinatakot siyang sasaktan ng bata kung hindi siya susunod. Inutusan rin si Ip Man na lumuhod sa harap niya. Sa sandaling iyon, dumating si Tin Chi upang bawiin ang kanyang anak. Hindi alam ni Sang na isa sa mga batang dinukot ay anak ni Tin. Pagkaalis ni Tin kasama ang anak, tumingin siya kay Ip Man at naawa, ngunit agad siyang sinaway ni Sang at sinabihang huwag makialam. Tinawag ni Sang ang kanyang mga tauhan at nagsimulang makipaglaban kay Ip Man, at bawat suntok o tama na ibibigay ni Ip Man sa kanila ay katumbas ng pananakit sa kanyang anak. Dahil dito, hindi makaganti si Ip Man at puro iwas lamang ang kanyang ginawa. Samantala, bumalik si Tin Chi sa pantalan nang tanungin siya ni Sang kung bakit siya naroon. Hindi niya ito pinansin at sinuntok si Sang.
Habang papainit ng papainit ang tensyon, dumating ang mga pulis upang arestuhin ang mga kriminal. Sa kasamaang palad, naaresto si Tin Chi sa pag-aakalang kasama siya sa grupo ni Sang. Pag-uwi ni na Ip Man at ng kanyang anak, nadatnan nila ang kanyang asawa na puno ng galit. Sinampal niya si Ip Man bago siya bumagsak sa balikat nito at umiyak ng todo. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, ibinunyag niya ang malungkot na katotohanan, maaari na lamang siyang mabuhay sa loob ng anim na buwan dahil sa cancer. Habang sakay sina Ip Man at ang kanyang asawa ng elevator pauwi mula sa ospital, may isang Muay Thai assassin na sumakay rin sa elevator. Naghinala si Ip Man ng tanggalin ng lalaki ang kanyang tsinelas. Pagsara pa lamang ng pintuan ng elevator, agad umatake ang assassin. Pagkatapos makontrol ang sitwasyon, hinarap ni Ip Man si Frankie sa tirahan nito upang hingan ng paliwanag tungkol sa kanyang tunay na motibo. Si Frankie, isang mabagsik at kinatatakutan, ay nagbigay ng hamon. Kung tumagal si Ip Man ng tatlong minuto laban sa kanya ay ititigil niya ang plano sa paaralan.
Pagkatapos ng takdang oras, humanga si Frankie sa tibay at diwa ng pakikipaglaban ni Ip Man. Tinanggap niya ang pagkatalo at hinayaan si Ip Man na umalis. Samantala, si Tin Chi na na-inspire sa kanyang mga pinagdaanan at puno ng ambisyon ay sa wakas nakalikom ng sapat na pondo upang magtatag ng sarili niyang paaralan ng Wing Chun. Sabik na makilala, hinamon niya ang iba pang mga master sa isang lokal na tea house. Tinalo sila isa-isa sa isang kapanapanabik na pagpapamalas ng galing at teknik. Dahil naroon ang mga mamamahayag upang i-cover ang kanyang mga panalo, maingat na inorchestrate ni Tin ang mga pangyayari upang higit na maipakilala ang kanyang paaralan. Habang patuloy na tumataas ang kanyang reputasyon, buong tapang niyang hinamon si Ip Man para sa titulong Grandmaster ng Wing Chun. Dumating sina Ip Man at ang kanyang asawa sa paaralan ni Tin Chi para sa pinakahihintay na tunggalian.
我不是败不知耻的人。
其实最重要的，应该是你身边的人。
Gayunman, sa gitna ng tunggalian sa martial arts, dumating ang isang matinding trahedya. Pumanaw ang asawa ni Ip Man dahil sa cancer, iniwan siyang basag ang puso at labis na nagdadalamhati. Napagtanto ni Ip Man ang isang napakalalim na aral na hatid ng pagkawala, na wala nang mas mahalaga pa kaysa pahalagahan ang bawat sandali kasama ang mga mahal sa buhay. Nagtatapos ang kwento sa pagmuni-muni ni Ip Man tungkol sa kanyang paglalakbay at sa bigat ng kanyang responsibilidad bilang ama at martial artist. At sa huli ay pinarangalan niya ang alaala ng kanyang asawa. At doon nagtatapos ang ating palabas. Hanggang dito muna tayo, mga ka-only. Maraming maraming salamat po sa panonood at abangan ang ating mga susunod na malulupet na mga palabas. Only in the Philippines T V here. At nagsasabing, ingat!